Mapagpalang araw po sa lahat ng mga manonood. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa paglunsad ng Digital National Seniors I D, ano na kaya ang mangyayari sa mga naunang I D, kagaya ng OSCA I D at iba pang I D ng mga senior citizens? Magagamit pa rin ba ito? Sagot ng N C S C, parehong tanggap at valid ang physical at digital senior citizens I D. Maaaring gamitin ang alinman, depende sa iyong sitwasyon o kaginhawaan. Ibig sabihin, ang mga physical na I D, kagaya ng OSCA I D, ay pwede pa namang gamitin bilang valid I D sa anumang paggagamitan nito. Gayun din naman ang bagong National Seniors I D. Kaya sa lahat po ng mga seniors na nag-aalala na hindi sila makapag-download ng eGov P H app para makita ang National Seniors I D nila, sa ngayon po, hindi naman sapilitan ang bagong I D. Dahil pwede pa namang gamitin ang inyong mga ibang I D na meron po kayo ngayon.